Good. One man down. Y T X one two five.
Hello mga idol, so nandito naman tayo sa ating mga tutorial. So papaano nga ba natin papaandarin lalo na yung naabutan ng tubig? Katulad nito, yung Yamaha natin na Y T X. So kung nakaranas ninyo ito mga idol is panoorin ninyo ang buong video natin kung papaano natin gawin to at saka papaandarin natin. So yung nakaranas nito is huwag kayong kabahan sa inyong mga motor nyo, is under yan. So wag, wag basta-basta na ipa overhaul talaga. So mga idol is tingnan mo yung buong video na to para malaman ninyo kung papaano ba natin gagawin isa-isa. So nakikita naman ninyo mga idol, yan, napasukan talaga siya ng tubig. So literal talaga na siya napasukan ng tubig. So unang gawin ninyo mga idol, lalo na to ganito, isprayhan ninyo mga idol. So karwasyan ninyo, huwag kayong kabahan ng kung paba, baka maano yung wiring, wag. Isprayhan ninyo. So isprayan ninyo. Tapos yung isa-isa na mga sakit is linisan ninyo. Linisan ninyo. Tapos lalo na yung spark plug is tanggalin ninyo talaga. Pagkatapos ninyong ano, pagtanggal is i-kick ninyo para lumabas yung tubig kung may tubig sa ilalim. So lalabas yung tubig, tapos para sure talaga is i-change oil ninyo. So ito idol is ano, uh, isprayhan na natin. Tapos ano talaga yung mga battery niya is linisan lahat mga idol. Huwag kayong kabahan nito kasi nabasa naman to, total isprayhan na ninyo lahat. Yan o, linisan na natin yan lahat mga idol, lahat ng mga sulok na yan para pag under na siya is kondisyon na siya, 'di ba? Kasi kung hindi ninyo linisan niya mga idol is sigurado kakalawangin yan, I'm sure. So yan is tapos na. Itong sakit na to idol, yan, linisan na natin yan. At saka ito, linisan natin yan. Tinanggalan natin yung spark plug. Tapos yung starter niya is nilinisan na natin yung relay niya. Yan o. Dito din sa kabila, is yung ano niya, yung mga sakit dito. Yan. Ilinisan natin yan. Mas maganda mga idol is mag-ano kayo ng ano, contact cleaner.
Amay mo pa mo.
Mas maganda. Tanggalin ninyo lahat at saka lagyan ninyo ng contact cleaner at saka bloweran. Kung may blower kayo is blower. So yan is na-try na natin. So napalabas na natin yung mga tubig niya.
Blower na ako na
At saka i-try na natin papaandarin, no? Papaandarin natin mamaya. So i-try natin kung may ano siya, may function. So yan, nakita ninyo is may kuryente siya dumadalo sa ating uh, coil. Lagyan na natin yan. Ilagay na natin kasi tapos na yan mga idol is may blower naman kami. So madali lang talaga idol, no? Kapag may, may blower ka idol is madali lang yung trabaho mo. Lalo na yung may, may compressor. Yan, higpitan natin yan.
Wala. Di sound.
Yan, so itry natin na ano, i-kick. Kick natin yan kay para ano talaga, para under siya ng ano, hindi gamitan natin ng starter. Kick lang mga idol. Kick lang. Yan. Kick lang natin yan. Pagkatapos na niyang i-kick ng ilang beses, so iyon yung ignition. So i-try natin yan. Ito.
Eh, ang mga amo na siya, kabla ka na yun. Uy. Good. One man down. Y T X one two five. One man down. Ayos.
So yan ang mga idol, no, is narinig ninyo na paandar na natin. So nga pala idol is don't forget to like my video.
Kato imong ibangag na update blower na mo.
I-follow ninyo ako idol. Sa hindi pa naka-follow, i-follow ninyo ako para naman um, meron kayong matutunan sa video na to.
Buka na. Okay, okay na. Gawas na natin. Normal na na.
Lalo, lalo na yung nakaranas nito. So salamat pala idol sa lahat nag-follow sa atin, nag-heart, nag-react, at saka nag-subaybay sa atin.
Normal na na. Normal man na. Dili, di na kasaka. Na may bangag na imong tambutso. Lalom.
Salamat mga idol is natagalan tayo nitong video ito dahil may disaster na dumating sa amin.
Tambutso na bangag.
So maraming salamat idol. God bless you.